Good morning. Ngayon gawa po tayo ng pasgong at kami dadayo po sa Buena Vista at mangunguha kami ng land crab o tawagin namin ay kagang. So tuturo ko lang po kung paano tayo gumawa ng pasgong. Ito, papasok ang crab. Mga materyales mo natin ay guma, gunting, siyempre ang ating kawayan. May naputol na po kahapon mga kawayan. Lilinisan lang po natin to. Ito po ay lalagarian natin mula sa labi ng mga 2 inches. Tapos sikwatin nyo lang po ng pait kung mayroon kayo. Pwede itak. Basta butasan nyo lang po dito na ito yung magkasya na para pantakip din eh. Ayan. Hindi na yan lulusot siguro ang crab din eh. Malaki naman yon. Ayan. Ganyan lang po siya. Ito naman po ang gagawin natin, yung pangharang. Linisin lang natin konti.
Doon po kasi sa Buenavista, sa kapatid kong tinirhan, tabing dagat, ang dami pong land crab o tawagin namin doon ay kagang. At kami na may bibisita doon sa Sabado siguro. Kaya ako'y gumawa ng ganito. Dadalhin namin doon. Sundan nyo lang po, madali lang naman po ito. Marami naman pong klase na ganito gumagawa ng mga patibong ng kagang. Kaya lang itong alam ko na pinakamadali para sa akin. Okay na po. Tapos yung trigger po natin dito nakalagay. Mga isang dangkal po siguro ang distansya. Yan. Itong patay na po ng kawayan ang ginamit ko para magaan. Ang bigat po kasi nung pagsariwa. Total isang beses lang naman po namin gamitin doon. Mga isang araw lang kami doon. At isang gabi.
Okay na yan. Tapos itong trigger na naman ang gagawin po natin. Sukatin nyo lang po dito na, oh, na pagpasok ng kagang, ito'y madadanggil niya para ito'y umigkas. Linisin lang po natin konti. Tapos lagyan po natin ng takam. Natutuwa lang po kasi manghuli kami ng kagang kasi bihira po kami maka-experience ng ganon. Wala kasi dito yon sa ano, dito sa amin sa Patag. Malayo sa dagat. Kaya natutuwa po kaming manghuli ng ganon. Basta sumangat lang po ito, okay na yan. Yan, trigger na yan. Yan. Kapit na siya. Tapos, yan, sukatin lang po natin. Ating putulin hanggang dito. Tapos para madali po, kanalan nyo lang dito para sa guma.
Tatansyahin nyo na lang po na yung buhol ng guma ay isasangat dito. Napalaki yata. Yan. Ito po yung guma gagamitin ko. Bubuhulin nyo lang po ang dulo. Yan, kaya na pong bahala. Basta lang mabuhol. Tapos yan po ay isasangat din eh. Yan. Plaster lang konti. Tapos ito yung pangharang sa lagusan. Kaya na pong bahalang mag-ano, tansya na siya ay bumalik ng yan. Tali. Ito po yung pinakamadaling paraan na alam ko po sa paggawa ng bitag ng kagang or land crab. Yung iba naman ang ginagamit sa pagdugsong dito ay guma na rin, pero sa akin at medyo kaunti yung guma ko, ito yung ginagamit ko, yung pamo na lang. Kasi marami akong pamo. Ako'y nagtatahi din po ng sapatos.
Kayo na pong bahalang maglagay po ng tali kung ano pong available na nasa inyo. Kung wala kayong pamo, pwede naman siguro yung nylon or guma, guma na lang. Sa kayo na pong bahala kung ano pong available sa inyong mga panali. Sa akin, ito yung pamo ang ginagamit ko ngayon. Okay. Tapos ganyan po ang pagsukat sa tali. Medyo yan ang distansya. Tapos ito. So ito na po yung ano, natapos na nating pasgong. Ito na lang po ang ano ko, mahaba-haba na yung ating video. Ito na lang yung i-demo ko kung paano pag pumasok ang crab. Hanap lang ako ng panungkit. Yeah. So ganito pong mangyari yan. Nakita niyo po yung trigger sa loob, medyo madilim yung yun. Yung pag pumasok po ang crab din eh, yun ay matulak niya yung trigger. Yun. Wala. Yun. Yun, magsasara siya. Automatic. So yun lang po. Maraming salamat sa panonood.